Kunin mo na ang spaceship, Ramona, at isama mo na ang mga tao mo.
Madam, kailangan mo siyang isama. Si Presidente Sandra lamang makapag-authorize ng launch through biometrics.
Iniisip mo ba na basta-basta na lang ako sasama sa inyo?
At bakit naman hindi? Baka nakakalimutan mo. Hawak ko ang mga tao at hindi ako magdadalawang isip na patayin sila pag hindi mo ginawa kung gusto ko. Waldo. Ano, Sandra? Maati mo ba na ikaw ang dahilan na mawawalan ng anak ang babaeng ito? Ano, Sandra? Naiinip na ako. Baka akala mo hindi ko tototohanin ang banta ko. Ano, Sandra? Madadagdagan pa bang papatayin ko?
Tama na! Tama na, Ramona. Sasama na ako. Basta pakawalan mo sila.